Ano nga ba ang itsura ng isang decompensated heart? Direk, pwede bang ipakita natin ang picture number 6, no, para lang maunawaan ng mga taga-subaybay po natin. Makikita niyo po dyan, no, sa bandang itaas, yan po yung normal na puso. At dito sa bandang ibaba niya, yun naman po yung lumalaki ang puso. Ang nangyayari nga dito, sa bandang kanan, makikita po ninyo na nahihirapan huminga itong lalaki. At of course, ito ay dahil pwedeng mag-ipon ng tubig ang kanyang baga. In fact, hindi lang sa baga na uipon ng tubig, pwede rin sa kanyang paa o bilang manas. At ito ang nararamdaman ng marami. And that is why, kanina pinakita po natin sa inyo na nagpapalaboratory test ang mga doktor just to check how is the function of the heart muscle and valve. Sa punto po ito ay mayroon po tayong makakasama na ang ating kaibigan, si Sir Wiwi, nasa linya ng telepono via StreamYard. Magandang hapon sa iyo, Sir Wiwi. O, Wiwi.
Magandang hapon po, Doc.
Ayan, at pwede ba nating ipakita direct na magkasama po kami sa screen? Ayan, so habang inaayos po na magkasama kami ni Wiwi. Bakit Wiwi ang <laughs> kanyang pangalan? Ito ay nagsimula nung high school pa, no? Siguro nakakahiyang <laughs> banggitin bakit. Wiwi, bakit nga ba tinawag kang Wiwi?
Yung full name ko talaga, Wilfred.
Hindi dahil sa lagi kang nagme-may I go out.
Hindi. WIWI yung nickname ko.
Oh, okay.
Ano yun, dahil anim kami magkakapatid na sunod-sunod, siyempre parang bulol. Hanggang sa kung ano yung tawag, yun na nakasanayan.
Okay, tell us about your story doon sa naikikwento ko kanina, no, na tungkol sa pagkaka-text mo nga sa akin na nagkaroon ka ng paninikip ng dibdib o hirap paghinga.
Yes.
Kailan nagsimula yun?
Itong latest?
Oo, itong latest.
Siguro mga last quarter nung 2024.
Anong pang ano, Disyembre, bago mag-Disyembre, nakakaramdam ka na?
O, nung October siguro yun.
Pero kailan ka na hospital?
October.
Hindi ba't itong Enero lamang?
December 31st.
Ah, wow!
New Year's Eve.
Nag-New Year celebration ka doon sa ano, sa ospital.
Hospital. Hindi kinakaya eh. Talagang hirap na.
Okay. So ano yung naramdaman mo talaga?
Na ano eh, yung nahahapo ka, yung minsan hindi ka nga makahinga, yung habol hininga.
Hindi ka makahinga? Okay.
Pero hindi naman yung lunod na ano, yung parang lunod ng pakiramdam. Basta hindi ka lang parang hindi ka lang daw natitigil yung paghinga.
Oo.
Bawas masyado.
Namanas ka ba?
Hindi naman daw.
Okay. Nanikip ba ang dibdib mo?
Hindi, masakit eh. Hindi ko ma-describe. Tapos, pina-x-ray, doon nakita na may tubig, may liquid na yung right lung.
Aha. Na? Yung kanang bahagi ng baga mo ay nagkaroon ng tubig.
Oo, may tubig, oo.
Okay. With your permission, sandali lang, Wiwi, may ipapakita akong picture para maunawaan ng mga sumusubaybay sa atin kanina kung ano yung kinuha na dugo sa'yo, ha?
Sige, sige.
Direk, pwede bang isabay natin dito sa screen yung picture number 7?
Mm-hmm.
Itong picture number 7, ito po yung pro-BNP test. Yan, kinunan siya ng dugo. Tama, Wiwi, kinunan ka ng dugo, di ba?
Oo, twice.
2 times. At sinabi ko kanina sa'yo na ang normal value ay less than 300.
Two times, oo.
Tama?
Mm-hmm.
At binanggit ba sa'yo?
Pero yung sa akin nasa 600.
Binanggit ba sa'yo kung ano yung resulta mo na ito ay higit sa 6,000?
Hindi na-discuss eh, kasi siguro dahil holiday, yung attending doctor ko, wala. Yung bali yung doctor lang ng resident ng hospital ang dumalaw sa akin.
Ah, hindi na ipaliwanag. So,
Hindi na ipaliwanag mabuti.
with your permission, ipapaliwanag ko sa iyo, pati na rin sa mga tagapakinig natin at nanonood sa atin, kung gaano kahalaga itong pro-BNP. Okay? Direk, palitan natin to picture number 7 and picture number 8, please. Ay, sabay po natin sa screen, muli si Sir Wiwi at saka ito. Ayan. Doon po sa mga nasa telebisyon, maaari po ninyong basahin, nakasulat po rito na pro-BNP is a peptide that is released into the body, nilalabas sa katawan, kapag ang heart walls, ibig sabihin yung pader o yung muscle ng puso are stretched, na banat na parang rubber band, or there is pressure on the heart. Nape-pressure daw yung heart, no? It is used to diagnose and monitor heart failure para sa mga doktor, at ganoon na rin marker para sa cardiac function, pero para na rin malaman namin kung papaano ang treatment na gagawin. Okay, tanggalin na natin muli yan direct ang picture number 8. Ibalik po natin kay Sir Wiwi. So, Sir Wiwi, pumasok ka ng December 31.
Okay?
Oo.
Kailan ka pinalabas?
Saturday, January 4.
So nakalimang araw ka doon ka nag-New Year celebration.
Bali 4 days.
4 days. And during that time, may mga gamot na ibinigay sa'yo.
Mm. Mm.
Okay.
Antibiotics, yung para sa tubig, yung
Aha. Pampaihi. Para sa puso.
furosemide yun.
Oo.
Mm.
Nakita ko, binigyan din yung, pinakita mo sa akin yung mga reseta mo na para sa puso
Mm.
at para sa presyon, tama?
Yung sa ano yun?
Cholesterol, that's right.
Cholesterol, yung atorvastatin ba yun?
Aha. Atorvastatin, yes.
Atorvastatin. Tapos meron pang laxative eh, para hindi raw, ano, hindi umiri.
Aha. Umiri.
Oh.
O, dahil bawal sa iyo ang umiri, dahil pag umiri ka, baka mahirapan yung puso mo.
Pati yung ubo, yung bahing,
O ba?
pinakokontrol.
Pinakokontrol. That's right. Oo, para mellow down yung mga galaw.
Walang pressure masyado.
Oo. Pero nakita ko kanina sa iyong text na sinisimulan mo na ang paglalakad-lakad. Tama ba?
Yung advice niya sa akin na morning walk.
Morning walk, 30 minutes every day kung maaari at may sikat ng araw. At siyempre, pinayuhan kita ng tungkol sa mga tama at maling pagkain, hindi ba?
Mm.
Yan. At mamaya may makakausap tayo na magbibigay sa atin ng payo ano ang mga nararapat na kakainin mo naman.
Okay.
Sa ngayon, kumusta ang iyong pakiramdam?
Meron pa naman eh. May times na, kunyari yung hagdan, ano?
Aha.
May time na pag-akyat ko, okay naman. May time naman na siguro fourth step pa lang,
Aha.
makakaramdam na ako ng shortness.
Oh. So,
Hindi siya constant.
ilang floor ba yung hagdan na inaakyat mo?
Nagbabari.
Ilang palapag?
Isa lang, 13 steps.
Ah, isang 13 steps.
Mm.
Baka kailangan may umaalalay sa iyo sa pag-akyat ng hagdan.
Nakakapit lang ako sa railing. <laughs>
<laughs> Iba na yung may akbay-akbay ka eh, na may nakakunyapit doon sa iyong balikat.
Kasi minsan, ayun na nga, pero minsan wala eh.
Ah, yun ba? Yun ba ang iyong kailangan?
Siguro, panigurado.
<laughs> Ah, siguro. Well, mamaya, baka pwede tayong manawagan kung sakali na may magvo-volunteer.
Sino ibibigay mo?
Kasi po, kaya natin <laughs> binibiro si Wiwi dahil as I understand, solo ka, Wiwi, no? Correct? Ayan. So, hindi pa huli ang lahat para sa muling pag-ibig.
Umaasa pa ba?
<laughs> Okay, all right. With your permission, may gusto lang ako ipakitang muli, no?
Okay.
Hindi ko pa kita pakakawalan na next picture para mas maunawaan natin kung papaano dinadiagnose ng mga doktor ang problema sa puso. Direct, isama po natin ang picture number 9. Ayan, sa picture number 9, another blood test that we do is called CKMB. Although ang CKMB, sa picture number 9 makikita nyo, hindi siya specific talaga para sa sakit lamang sa puso. Pero tumataas ito at lumalabas kapag halimbawang nadadamage din ang puso. Pero damay na rin, tumataas din ito kapag may problema tayo sa kidney, kung tayo ay mayroong ibang karamdaman, pwedeng maging abnormal din ito. So aside from CKMB, mayroon pa po kaming isa na inaasahan. So tatlo na yan, ano? Yung binanggit nating proBNP, CKMB, and the third would be troponin, nasa picture number 10. Ayan, sa picture number 10, ito po will help detect cardiac muscle damage. Napakahalaga po nito, no? Hindi naman napakamahal nito, pero mahalaga rin na malaman po ninyo kung may damage ang muscle po ninyo. At ito ay nakatutulong for early diagnosis and monitoring of heart health. Of course, to guide us regarding the treatment. Sige, out na po natin yan direct. Dahil siyempre, magre-request kami, aside from the blood, ng ECG at 2D echo. And that will help the patient kung papaano natin madadiagnose fully ang kanyang problema sa puso.